Philippines. Good news po ito para sa mga
Araw, mga ka-reaction bay. Ito nga mga ka-reaction bay, Supreme Court gumalaw na tungkol sa pagka-deny kay ni Tatay Digong sa kanyang interim release, no? At dito ipapaliwanag ni General Viewpoint, no? Ang kung sino po ang mga sinasabi dito ng Supreme Court at sino po ang kanilang ipapatawag, no? At dito malalaman po natin at babasahin po ni General at re-reaction yan ang mga etong nakasulat dito sa galing po sa Supreme Court na isang tinatawag na ENBANC decision. Yan po. Ha? Dito po, reaksyonan din natin ng bahagya ang post ni Representative Kiko Barzaga dito po nung post ng 1TV Philippines, no? Ayan, ang sabi niya, hindi talaga papayag ang Presidente Marcos na makauwi si Presidente Duterte. At ang plano talaga nila na mamatay siya doon. Doon po sa ICC yun, ha? Ang lupit talaga ng po ni Kiko Barzaga, no? Hanggang hanga ako talaga sa mga kanyang katapangan. At kung maalala nyo po, no, yung post niya po nung nakaraan ay tungkol po sa mga martir ng ating bansa. Yan. Kung gusto niyo po, hanapin ko sandali ha, para makita natin. Baka akala nyo, fake news lang po ako ha. Hindi naman po siguro. Makita, yung iba siguro nakita na po yun. Pero i-post pa rin po natin, no? Para makita natin yung talagang sinabi niya. So yan po, ayan, no? Nakita niyo po ang statement niya, no? Basahin po natin. Sabi niya, it was Jose Rizal's destiny to lose his life for our country. Yan. Sabi niya, it was Ninoy Aquino destiny to lose his life in order to bring down the President Marcos Sr. Yan, yung mga binitawan niya. And now, it's my destiny to give my life to remove the corrupt Marcos Jr. that steals from our citizens and destroy our nation. Yan po ang mensahe po ni Representative Kiko Barzaga. So ano pong palagay nyo? Oh, yan. Eh, ang dating po kasi dito ni Representative Kiko Barzaga, talagang may pagkamartir din, no? Yan yung mga dating niya. Hindi po siya natatakot talaga. Kahit mamatay man yan. Siguro, alam niyo na po, kung may dumali sa kanya, o may tawag dyan, kumurder, ayan, alam niyo na sino. Sino pong dumali. Ganyan po kalupit magsalita, no? Hindi po siya natatakot magsalita.
Kahit po sa trabaho, kahit mawalan siya ng trabaho, hindi siya natatakot. At nabanggit na rin niya rin po yan tungkol sa kanyang trabaho. Hindi po siya natatakot mawalan ng trabaho dahil mas marami daw ang namatay dahil lang dun sa mga flood control, no? Yan po talaga ang pinaglalaban niya. Kaya po ganyan si Idol Representative Kiko Barzaga. So anyway, tingnan po natin ang ano po ni General tungkol po sa yung kaninang sinasabi nating ENBANC at panoorin natin sabay-sabay, no? So anyway, bago po ang lahat dyan, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa ating munting channel, no? Isang subscribe lang po, masayang masaya na tayo. At huwag niyo na rin pong kalimutang i-like at i-share, right? So anyway, bago po natin i-play yung kay General, patugtog muna natin yung kantang paborito ng mga ating opisyal na mga magnanakaw, no? Yung mga opisyal na mahilig magnakaw sa kaban ng bayan. Yan po yung mga love song, right? Eto na po.
Sinong umaahon, tayo ba o sila? Mga ngiti nila habang nakalubog ka pa. Saan napuntang bulsa? Pinaghirapan kong mga barya, minumulto na ng mga pangako nyo. Hoy, makinig kayo.
Nang dahil sa hangarin nyo na makuha ang gusto nyo, kulang pa ba ang sahod nyo? Kaya kayo nagnanakaw? Di ba kayo nahiya? Lalo na sa ibang bansa, tayo ay nagkagulo dahil sa gawain nyo. Sana ay managot kayo.
TV Philippines. Good news po ito para sa mga DDS na kasama ko. Yung ICC na desisyon kahapon, eh, hindi nila pinayagan na palabasin si Tatay Digong. Ito ngayon, Supreme Court natin kumilos na sa matagal ng petisyon ng habeas corpus petition, yung Ang Korte Suprema na ang gagalaw, magdesisyon na kung pwedeng pabalikin si Tatay Digong dito sa Pilipinas. Ito, the Supreme Court has ordered Malacanang and key cabinet officials to respond to a habeas corpus petition seeking to secure former President Duterte's return from ICC detention. Officials have 30 days to file their memoranda. Wow! So, huwag po tayong malungkot mga ka-DDS. Yan po ang ibig sabihin ng writ of habeas corpus.
Ayan, ito na po. Ayan, kilala nyo po siguro yan, no? Palagay ko, kilala nyo po yan. No? Ito po ba ang yung nagsasampa ng kaso sa Dolomite Beach? Kung kilala nyo po ito, pakilagay nyo na lang sa comment section kung anong pangalan niya. Hindi ko na po babanggitin, no? Pero kilala nyo po yan, no? Ayan. So ito po, hinahanap na ng taong bayan kung asan na daw yung sinasabi niyang sasampang kaso sa Dolomite Beach. Ano kaya nangyari dyan? Sabi niya sa mga taong bayan na kahit libo-libo pang mga trolls ang mag-aatake at yan, sa kanya wala daw siya pakialam. <laughs> Yan po ang sinabi niya, ha? Wala daw pakialam, ha? Ano pa sabi? At kabahan na daw yung mga DDS. Oh, DDS, ha? Tinira pa pati mga DDS. Ayan. Ito, at sinabayan pa ng isang dilawan na reporter. Ayan. Ano po ang pangalan niya ng isang dilawan reporter? Isulat nyo na rin po kung sino yan. Siguro po, malalaman nyo po sa video ito. Isulat nyo sa comment section kung sino po yun, no? Yan, ginatungan po kung matatakot daw yung mga DDS. <laughs> Yun po ang mga banat, no? Mga banat ng mga ito. Nakakatawa naman eh, no? Yan. So yun po. Ang tanong, bakit matatakot ang mga DDS? Yun ang malaking tanong, di ba? Yan ang ano po, bakit matatakot po ang mga DDS? Di ba? May mawawala ba kung iimbestigahan? O may mawawala ba ang sa mga DDS kung iimbestigahan ng Dolomite Beach? Unang-una po, sasabihin ko sa inyo, walang mawawala sa mga DDS. Dahil alam naman yung project na yan ay hindi ghost project. Oh, di ba?
Hindi naman po ghost project yan at hindi kamukha na mga flood controls na nawawala. Ang lalaki, ang haba, tig isang kilometro may higit. Hindi mo makita kung nasaan. Eh, ang Dolomite Beach napakaikli lang. Kitang-kita pa ba? Diba? Yan. Anyway, bago po dyan, i-play po natin to para makita po ang kanyang sinasabi, no? O, para ano po ang kanyang babanggitin, ha? Ito.
Wala akong pakialam kung ano man yung troll attacks. Kahit araw-arawin nyo, kahit oras-oras, minuminuto kayo maglabas ng troll attacks dito po sa Dolomite Beach Project investigation po na ito, tuloy po yung hearing sa November 17. So, kabahan na kayo kung yan yung dahilan bakit po kayo merong mga
Ano kaya ang kakabahan dito? Sino kaya sinasabi niyang kakabahan? Sino kakabahan kaya dito? Baka kayo ang kakabahan, no? Parang hindi ngayon, wala na yung nananahimik na yata yung sa Dolomite Beach na yan. Tignan natin, no? At ang yabang kasi.
ongoing troll attack laban sa investigasyon po ito.
Pinong-pino.
With the way this
Oh, sino? Yan. Yan po yung sinasabi ko. Sino to? Yan po, pakilagay nyo na lang sa comment section kung sino yan. Diba? Makikita nyo kung yan, ha? Kilang kilala nyo siguro yan o ano. Ito pa, ginatungan ng isang reporter o analyst. Sino ba ito? Yan, paki-comment na lang po sa comment section. Ang lakas manggatong, eh, no? Hindi, natignan natin kung hanggang saan sila pupulutin, no? Yan. Oh. Play natin ulit.
DDS people are behaving,
Oh, DDS people are behaving. Saan?
should they fear this investigation?
Oh, should they fear this investigation? Bakit? DDS? Anong pakialam ng mga DDS dyan? Sila ba nagpagawa dyan? Di ba? Oh. Sila ba nagkumpisang gumawa yan? Sana kayo, huwag na kayong tumuntong dyan sa mga Dolomite Beach. Kung ganyan din kayo ka, ano tawag dyan, yung ka-hate dyan sa mga ginawa ni Tatay Digong, pinagawa, hindi ginawa, pinagawa, mga project, no? Ganyan po. Sana wag na kayong tumuntong dyan o lumakad man sa gilid, no? Total, isang malaking ambag yan para sa ating mga kay Tatay Digong, no? Malaking ambag na po yun, yung para hindi na kayo dumaan. Yung mga haters dyan sa haters sa Dolomite Beach.
Well, I think they should kasi syempre, we're not even talking about kung merong kickback dito at this point, no? Ang gusto lang natin malalaman talaga firstly in that first hearing, yung necessity of the project. Kinailangan ba talaga ito? Kasi dalawa yung bagay na binabanggit nila eh. Una, yung Supreme Court continuing mandamus. Yun yung paliwanag nila eh. Pero alam po ninyo, yung nakalagay sa Supreme Court continuing mandamus talaga, binasa ko isa-isa. Noong umpisa pa lang, wala ho yung dolomite na yan dun. Gusto ko sabihin, wala akong pakialam kung ano man yung troll attacks.
Ulitin natin, ha. Papakita natin, ha.
Kahit araw-arawin nyo, kahit
Ulitin po natin, maya-maya ipakita natin kung bakit kaya natigil ang kayabangan nitong ni taon to. Hindi lang babanggitin ang pangalan, kayo na lang sumulat, no?
wala akong pakialam kung ano man yung troll attacks.
Wala siyang pakialam.
Kahit araw-arawin nyo, kahit oras-oras, minuminuto kayo maglabas ng troll attacks dito po sa Dolomite Beach Project investigation po na ito, tuloy po yung hearing sa November 17. So, kabahan na kayo. Kung yan yung dahilan bakit po kayo merong mga ongoing troll attacks laban sa investigasyon po ito.
Pinong-pino. With the way this
Yan, ha? Sino yan?
DDS people are behaving, should they fear this investigation?
Should they fear the investigation? Sino matatakot? Walang pong matatakot dito. Nakakatuwa ito, no? Mga saan nanggagaling? Saan galing kaya mga to, no? Ayan, no? Anyway, ipakita po natin bakit kaya natigil yung sinasabi niyang investigasyon na kayabangan. Tignan po natin, merong isang post dyan. Ayan, no? Ang ganda po ng Dolomite Beach. No? Paano mo ipapaano yan, no? Anyway, tignan po natin, ha? So, ito po, ha? Ayan, Dolomite Beach yan, ha? Ito yung kanina. Ayan. Ayan. Nakita niyo na po. Ayan, 756 million pondo ng Manila Bay. Ayan. Noong 2023. Ayan, 756 million pondo ng Manila Bay. Manila Bay pondo, ha? 756. Yan ang noong 2023. Walang accomplishment nung 2023. Ayan ang may sabi po. Hindi ko po alam. Siguro yan sa... <coughs> Hindi ko po matandaan sino kasi to. Search na lang po natin sa Facebook. Check po natin, no? So, yan po, no? Ayan ang isang post, no? Ang sinasabi ko po, yung 756 million pondo ng Manila Bay. Walang accomplishment noong 2023. Ayan. Pinunyag ng Commission on Audit. Sa Commission on Audit po pala yon, no? So, siya pong nagsabi na Na walang proyekto ng Manila Bay Program noong 2023 nagkakahalaga ng 756 million. Yan. Ay walang anumang physical na accomplishment. Oh, yan po ah, Redon. Ay, oh. Ayon kay Bagong Henerasyon Party List, no? Representative Robert Nazal, dapat tiyakin na ang bawat pisong galing sa buwis ng mamamayan ay may makabuluhang resulta. Aniya, hindi pwedeng puro plano at papel lamang ang mga proyekto ng gobyerno. Dapat may malinaw na direksyon, sapat na transparency at pananagutan ang paggamit ng pondo ininasal. Batay sa Commission on Audit, Audit Memorandum, yan, 48.67% ng 2023 appropriation para sa Manila Bay Program ang walang naitalang actual na accomplishment. Isang issue dapat busisiin at panagutin. Yan po ang sinabi po ni Representative Robert Nazal, no? So ano po yon? So dito po ba ang nangyari? Ang ibig sabihin, parang huminto po ata ang investigasyon na sinasabi ni yung pinakita kong tao dyan kanina. Ano kayang mangyayari? So ito na po, bago po tayo aalis dito sa video to, i-post po natin konti yung anak po ni Paolo Duterte, no? Na si Oman, no? At kung ano po sinabi niya tungkol po sa pagka-deny po ng interim release ni Tatay Digong. So ito na po, panoorin natin ng interview po ni Oman Duterte mismo sa Netherlands, The Hague, no?
Do you expect this decision from the ICC? Did you have any?
Of course not.
Yes.
We expected they appeal to their humanitarian side.
Yeah, exactly.
I'm pretty sure that gives me inspiration to do better at my job, to be a better leader, and to continue help continue the fight to bring him home.
Thank you very much, everyone.
Thank you very much, everyone, for your presence and your time here.
Thank you.
Stay brave.
Thank you.
Thank you.
So yan po, no? Narinig po natin ang interview na kay Oman Duterte. Ito po yung anak ni Paolo Duterte, na ni Piolo. At naitanong din kung ano masasabi tungkol sa kanyang lolo na pagkakidnap, no? Simple lang po ang kanyang sinabi. Napakasimple lang po. Sana daw may masaya sila. At sana daw ay tama sila sa ginawa kay FPRRD, no? At nakikita nyo naman po sa kanyang reaksyon na gaano po siya kalungkot bilang apo, no? So yun po. Anyway po, dyan muna po magtatapos ang ating video. Sana po nagustuhan nyo at maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga subscriber. So God bless po.